Hello mga idol, kumusta po kayo? Magandang araw po sa inyo lahat. So mga idol, nandito kami ngayon sa ano sa flower farm. So ito po 'yon, uh, Hemans. So thirty minutes away mga idol or forty-five minutes away sa uh, bahay namin. So bumiyahe kami ngayon mga idol, kaming lahat ng pamilya mga idol, para bumili po kami ng mga veggies na pananim, mga bulaklak para po makatipid kami kasi paparating na po ang summer. So ngayon po medyo mainit na ng konti. Ngayon around uh, eighteen degree yung panahon mga idol dito. Uh, shout out po pala sa mga aking mga uh, subscribers at saka sa mga manonood mga idol. Ayun nga, humingi po ako ng pasensya sa inyo na yun nga, hindi ako masyado nakakapag-upload mga idol dahil sa sobrang busy mga idol, lalo na pag ganitong summer dito sa Canada mga idol, talagang madaming ginagawa. Lalo na dun sa pinapasokan kong farm. Ayan, humingi po ako ng pasensya. Shout out po lahat, uh, sa lahat mga idol, uh, subscriber ko po. Maraming maraming salamat sa inyo sa uh, panonood nyo at sa suporta sa Pugong Byahero. Ayan mga idol. So yun nga mga idol, tuloy-tuloy pa rin ako mga idol, suporta sa Pugong Byahero. Uh, yun nga yung box ko mga idol, talagang ipapadala ko na yon, malapit na malapit na mga idol. At saka yung uh, sa Mindoro, i-update ko na lang kayo mga idol. Ayan po. So samahan nyo ako mga idol, pupunta muna kami dito. Ayan, ang dami mga idol na pumupunta dito, napakalawak ng ano na ito, uh, flower farm. Ang dami pinupuntahan talaga mga idol. What's that?
Daddy, Aguchi.
Goosey.
Stand here.
Ayun. Oh, snake plants. Ano to eh?
Hindi kasi baka mamaya.
Jalapeno to eh.
Daddy.
This is tomato. Tin.
Magkano ang... Tignan mo nga, oh. Apat yung ano niya, oh.
There you go. Marami na to. Oh.
Oo.
Oh, yung si. Yeah.
Daddy,
two nineteen.
Daddy, where's the doctor?
Ito, oh.
Ito meron do. Ito ito meron din dito.
Hindi, ito, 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 ito.
Coconut.
Yan. Yan.
Papa, coconut.
Yung mga maliliit.
So Hungarian.
Daddy.
Maanghang yan.
Ring of uh, fire pepper yan eh.
Wow.
Ew.
Ring of fire. Ring of fire pepper.
And go outside.
Wait, tita, tita is picking the pepper.
Eh, pipino!
Pipino. Ay, pipino.
<laughs>
Oh, pipino. Bigla ko sa pipino.
Problema yung pan, yung pagkarkatan na.
Hmm, mag, mag ano na lang kayo, ah. Kayo nang bahala.
Eggplant, eggplant, eggplant.
Ito yung malaki oh.
Ooh.
Hindi kasi hindi pa ito pwedeng itanim. Mamamatay ito.
Mamamatay lang naman.
Ito yung favorite mo. Pa, ito yung favorite mo. Yung malalaki.
All the
Sa loob. Hindi pa ito pwedeng itanim. Kasi ano,
Milk, milk.
Don't cry. Ayo, don't cry. Don't cry, Dana.
He said milk.
Ilabas nyo, tapos ipasok nyo ng gabi.
Who say milk? <laughs> You want milk?
Ipasok nyo ng gabi.
You just finished your milk, right?
Kuha ko ng isang sili pa.
<laughs> Sili. Yung sili kasi maraming paggagamitan eh, yung dahon. Maano yan eh?
Madami pang tanim na doon. Hindi, yung ano na, yung malalaki.
Napakalawak nito mga idol, hanggang doon. Hanggang doon. Ayan, hanggang doon mga idol, ang dami. So marami na kami nabili. Ang pinamili namin mga idol, mga ano, mga vegetables. Ayan, dami.
Vegetable.
Ito mga idol, ito mga idol, kamote. Ayan. Kamote po ito, kamote.
Ito.
Ayan naman lemongrass. Hawak-hawak ni mama.
Lemongrass. Lemongrass.
Sili, iba-ibang ano ng sili. Ito naman yung, so ito mga idol yung inahalo sa ano, sa sa laing. Inahalo daw to sa laing eh. Ito yung herba buena, pero dito sa English is mint. Hindi ako nagkakamali, mint mga idol. Mint. Tapos ito, bell pepper. Ah, bell pepper. Hindi, hindi. Mal ano siya, malalaki. Ayan mga idol. Ano yan, ba?
Yun yun.
Ah, green peas. twenty-nine lang. Ay, pwede ko pala, baka dito bumibili yung mga nagbebenta, di ba?
Oo, baka di, dito.
Papala
Bakit ito naman kasi
two ninety-nine, oh. White pot.
Bakit?
Dami. Ano kayo tayo? Iba-ibang mga bulaklak, oh.
Oo, ang dami.
Ay, ito yung mga sa labas. Pwede ilagay sa labas. Dami.
Did you?
<laughs> There's lots of flowers over here. Lots of plants, right?
Sige, dali.
Huh? So many of them. Grabe, napakala. Pag ganito talaga mga idol, spring pa lang mga idol, pero napakarami kasi pinaghahandaan yung summer.
<laughs> Look, baby.
They're so heavy.
What's that, mommy?
Mahal pala ito, forty-four.
Home?
Ito lang yun.
Di, di, di mo naman bahay yun ah.
Kaya nga.
<laughs> Hot honey, gusto mo to?
Hindi. Mukha nilang sana, oo. Kasi magda-diet na ako.
Dito, spicy naman yun.
Alam mo rin, meron siyang kasamang hot kaya hindi ko bibilhin.
Hot honey. Pwede na yan ah. Ice cream, ice cream, ice cream. You. You like the ice cream, Nina? You like strawberry ice cream? Ooh. Ano, babe?
Sarap.
Sarap? Papa, ano papa?
Hmm, masarap.
Coffee to, coffee. Coffee ice cream.
Ano na?
Coffee ice cream. Mm.
Ooh.
Masarap ito.
Sarap, mama?
Yeah. Coffee ice cream.
Wala, saswala na si mama. Pag kinalo, yeah. <laughs>
English na si mama eh.
Parang fresh yung asparagus nila. Fresh.
Yung five dollar. Try. Do you want to try?
Sarap, sis.
Hmm, sarap. Sarap iba yung ice cream nila, may ilang ibang lasa.
Ay ko na ice cream. Ang lamig. Di pa, di pa naman totally summer eh. Masarap, masarap sana pag ano, pag totally summer, right?
Yeah, masarap na ngayon eh. Sama na eh. Oh.
Summer, naka-jacket ka. Yung may summer. Ayoko na, ayoko na. Wow. Ang sarap ng kape nila. Masarap yung kape nila. Ang sarap ng kape, hindi siya matamis.
Ito. Tara na. Tatlo.
Ha?
Tatlo. Anong kulay ito? White.
No, not like that. Not like that. That's not a toy. It's not a toy.
Ibalik tayo tapos agsubli tayo manan.
Ay, hindi. Doon na lang. Hindi sa ano.
Hi mga idol, maraming maraming salamat po sa panonood nyo sa aming video. So dito mga idol, makakatipid kami. So talagang pinamili namin dito is mga may kamote. So mga veggies mga idol, mga veggies. Veggies, veggies. Ayan.
Pasya kaya.
Ayan mga idol. Thank you so much for watching. God bless you all. Please subscribe and share our video.
Bye.
Bye. Oh, that's your baby.